Paano mag-connect ng dalawang integrated amplifier, mixer, equalizer, at saka platinum. So itong ating platinum idol, ito yung ating player, ito yung ating equalizer, itong nasa taas na to, ayan. So ito naman yung ating dalawang integrated amplifier. So may mixer tayong gagamitin dyan idol, ano. So ang gagawin muna natin dito, ito yung i-connect natin yung ating equalizer dito sa dalawa nating amplifier. So per channel idol, ano, yung channel two dito sa isang amplifier, yung channel one naman dito naman sa isa nating amplifier. So mas okay yung ganito para kung ano ang gusto natin na settings dito sa unang amplifier at saka pangalawang amplifier. So dito sa ating equalizer to amplifier mga idol, itong gagamitin natin na connector. Ito, ayan, six point three five to dual R C A. Lalo pag ang connection natin ito idol, ano, per channel ang gagamitin natin sa bawat amplifier. So halimbawa, output muna tayo ng channel two ng ating equalizer. So itong dual R C A idol, lagi natin tatandaan sa audio input ng ating amplifier. So katulad nito, B C D audio input yung gagamitin natin dito sa isa nating amplifier. Ayan. So yung channel two natin sa isang amplifier. Ito naman sa pangalawa nating amplifier, ito pa rin gagamitin natin na connector. Itong six point three five to dual R C A ulit, ano. So yung channel one naman tayo dito. Channel one output ng ating equalizer. Papunta naman sa pangalawa nating amplifier. Ito ang ilalagay natin sa ibaba nating amplifier. So kung halimbawa, uh, naka-auxiliary ano, input tayo. So auxiliary tayo dito. So ayan yung ating uh, connection idol, ano, sa equalizer two, uh, dual amplifier natin. So itong ating channel two, pwede natin iset sa pang low o pang high, ganun din dito sa channel one. Uh, kaya tig-iisa tayo ng amplifier dito. Ayan. Ito idol, gagamit na tayo dito ng mixer. So itong ating mixer, tapos ito yung ating player. Ayan. So gagamit tayo dito idol ng connector na ganito. Ayan. Dual six point three five to dual R C A. So audio output ng ating D V D player. So kukunin natin dito yung puti at saka pula, no? Itong dilaw, ito yung i-connect natin sa T V natin or monitor. Ayan. So halimbawa, itong ating dual R C A, dito natin siya i-output sa ating R C A output. Puti at saka pula yan idol, ano, na connector natin. So itong dual R C A na to, ito, ayan. So dito natin siya i-input sa mono left at saka mono right. Ayan. Dalawa. Ayan siya idol, ano. Yung mixer, yan ang mono left at saka mono right. Kahit anong mixer idol, mayroon pong mono left at saka mono right. So iba may mga pangalan, ito wala. So kaya mono ito dahil pag naka-input lang ito sa isa, so left channel lang ang mayroong output. Ito namang pula, so sa right channel naman yung mayroong output. Kaya naka-mono siya, no. Yung unang video na pinakita natin na pag dito tayo nag-line input, So magiging stereo yung pinaka output niya kahit isa lang yung pinaka input natin dito. So ito na, nakakonect na tayo dito sa ating mixer, itong ating player. Ayan. So ngayon ang gagawin natin idol, itong output ng ating mixer papunta naman dito sa ating input ng ating equalizer. So yan lang ang gagawin natin ano. Ayan. Ito na yung idol ano. Ayan ang gagamitin natin na connector dito, mixer to ayan ating equalizer. Dahil yung ating available input, output ng ating mixer, so puro six point three five. So output tayo dito, left and right channel ng ating mixer. Ayan. Tapos yung pinaka-dual nito na nanggagaling sa ating mixer sa input ng ating equalizer. Channel two at saka channel one. Itong nanggagaling sa ating equalizer. So yan na yung ating connection idol dito sa ating, uh, D V D player, mixer, equalizer at saka dual amplifier. So napakadali lang idol, tandaan nyo lang yung mga connection o yung connector na ginamit natin dito.